Good morning! Meron naman tayo bagong episode for today. Dito tayo sa Allen T V Motor Shop. O yan. Ah, nga pala guys, located yan dito sa may Carmona. So kung malapit kayo sa area, visit na kayo.
Yan, so gear up na kami dito.
Napaka reliable na. Then uh, magaling sila sa wirings and everything. Kaya kung may problema yung motor nyo, dalhin nyo na agad dito. So may ride kami ngayon pa Infanta. Kasama namin si Uncle, Uncle Kit, Allen T V, Brother Arvin. <laughs> Natataranta. <laughs> Destination namin, Infanta. Let's go! Tagal kung di nagamit yung Sena, baka kaya naglolo ko. <laughs> Parang may natunog eh, may mag-music.
Parang may nagda-drums.
Oo nga.
Oo.
Ah.
Pero nawawala, wala naman.
Akala ko nga may nagpapatugtog ng ano, eh. <chuckles>
<laughs> Clear, clear, clear. Clear. Morning, morning.
J R. Oh.
Oh. Let's go. Stay on the right.
Clear.
Na. Na. So,
<laughs>
ito lang. Traffic sa pagkakataon niya.
Punta na sir.
Ha?
Saan punta nila?
Ano na?
<laughs>
Ano mo?
Mahina nga eh.
Ano?
Narinig ko siya.
Malakas siya sa'yo.
Oo.
Mahina dating niya sa akin.
Sila Allen di mahina sa akin.
Sa akin pala. Wala nang sumusunod na traffic light dito.
<laughs>
Oh, shoot.
Ay, dugo.
Shit.
Kaya alam eh.
Lasing yun.
<laughs> Tingin sa dancer, mga mabangga.
Talaga.
Oo. Tapos naka-skier pa.
<laughs>
Hindi.
Yan, salubungin mo.
Eh, araruhin mo.
<laughs>
<laughs>
Ay!
Ganda oh.
Ayan, oh.
Kaliwa, kaliwa, kaliwa. Sa shed, stop over.
Copy, copy.
Kaya, isa. Tayo.
Where? Ako iihi muna.
ten minutes, stop over. Parang natubig eh.
Oh, yeah.
No. Siya.
May mga kamote na.
Motor ko yun ah.
Oh.
Rider.
Triumph.
Aso sa kanan na, aso sa kanan.
Copy.
Oh, kamoting trident! <laughs> Joke lang, joke lang, joke lang.
<laughs>
Eh, parating na jeep ah. Oh, paglagpas ng jeep clear. Lagpas ng jeep clear. <laughs>
Hindi pa kami makalampas dun sa Bios.
Aso ko sa kanan. Pag-overtake ko, pag-beer ako, ayaw ko na ayaw mandar.
<laughs>
<laughs> Wow! Oh, sana dito sa camera. Ganda.
Fog, fog, fog.
Clear ba? Clear?
Oh, eh.
Clear, clear, clear.
Clear.
Clear pa rin.
Clear lang, clear lang.
Clear lang, clear lang, clear.
Clear lang, clear lang.
Copy, copy.
Nasa Big C, Pagi.
Clear.
Approaching single ah, single na motor.
Single.
Copy, copy.
<laughs>
Vincent, ba't tinutulak mo? <laughs>
Ah, ayaw na umakyat. <laughs>
Dito, Vincent.
Unahan pa. Ayan, yan, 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 yan. Ang dami ng tao.
Nasa kanan?
Ah.
Sa likod lang nito van.
Saan tayo? Sa unahan, sa unahan. Pwede ba sa unahan? Ayan, sa unahan ng kotse. Pwede ba mag-park yan?
Ay. Ah, wala?
Wala.
Ayan. Ayan. Ayan.
Ah.
Hello.
Wala.
Ayan.
Breakfast muna kami dito sa Yeis Pizzeria.
Saan nyo niluluto yun? Sa pugon?
Oven lang.
Balikan Boys.
It will be perfect for the twisties.
Yeah.
Yeah.
It tastes good here. That's why I bought one. I haven't tasted it too. So I like everybody to taste it.
Oh. Kakabit tayo syempre ng sticker.
Yup. So ayan, paalis na kami ng Yeis Pizzeria. Punta na kami ng aming next destination, Balai Agos. So it's sixty-two kilometers. Let's go guys.
Naka din. Ah.
Off to Infanta.
sixty kilometers to go. We have one hour.
one hour seven.
Ulit.
Vespa, you know.
Ano ang ten Commandments ng Balikan, boys? Huwag papatulan ang kamote.
Tama.
<laughs>
Pag pumato, lumalampas sa destination. Destination.
Kuya Nes. <laughs> Magawin. Picture?
Sure.
Ako na, selfie.
Ito na, selfie na lang. Hindi, dapat yan ang background.
Yung ano?
Yeah.
Ah, baliktad.
Ikot tayo.
Baliktad.
Ah, bababa ng motor.
Ah, baba, baba, bati nyo na lang.
Ah, doon na lang tayo. Tayo na lang tayo, tayo.
Baha.
Basa, ah, basa. Go down.
Copy.
Ilong Masi.
Baka umaraw tong van na to ay.
<laughs> Ligo.
Ah, sapakin kita.
<laughs> <laughs> Buti nagbaga.
Oh. Happy Fiesta. Picture ba tayo?
Nga?
Siyempre.
<laughs> Ayo.
Sa kabila.
Dami nakapila.
Konti pa konti.
Go. Ah, dito na lang.
Ah.
All good?
Let's go.
Ako, good na good yung view ko rito.
Ako rin eh.
Oo.
Oh.
Oo nga, oh, na hara nasa harap ko na, eh, ang ganda ng ano, eh.
Oo, oh, oh.
<laughs>
Ay, ay,
Tara, tara.
Ano?
Bill, yung laway mo tumutulo, Bill.
<laughs>
<laughs>
Doon, quick picture lang rin sa Infanta Card. Ito, kilometer nine. Diretso na kami at mahaba pa biyahe. thirty-three kilometers pa. We have forty-one minutes to our destination. Let's go!
You know, Jarius Peak, oh.
Oo nga.
Mga dayo ng riders.
Slow down, ha? Slow down.
Ng kalye.
Ay, salamat. Wala nang kamote.
<laughs>
Lang sila. Harvard pa eh.
Agos River. So, papasok namin ng Balai Agos Resort. Napaka-peaceful ng lugar papasok, oh. Mga patong pagalagala, province. Yun, maganda. Ganda. Welcome to Balai Agos.
Opo.
Booking po kayo?
Opo.
Under po sa kanila po.
Allen Cortez.
Ayun, si Sir Allen. Sir Allen.
Yes po.
Ay, ayun, hello, sir.
Yan.
Sabi po sa inyo po yung isang balsa, ano?
Opo.
Po.
Ayan.
Pero wag niyo na isama sa vlog.
Pero sabihin ko lang po yung pangalan niyo. Si Ma'am Joy ang owner dito sa Balai Agos. So, pag nag-message kayo sa Facebook, siya yung sasagot. Ayan. Sige po.
Thank you, Sir Allen, ha, for promoting to.
Mag-ayos lang po kami, ma'am. Tapos, ano, baba na po kami dyan.
Sige, sir. Sige, sir. Ah, sa inyo po yung malaking, ano doon, na kulay white po yung flag.
Opo.
First time niyo po ba?
Okay po. Po?
First time niyo po sa Balai Agos?
First time po. Opo.
Opo. Sige, sir.
Salamat po.
Okay po.
Yan. So, mag-ayos lang kami ng gamit. Tapos, baba na kami doon. Alright.
Opo, sasamahan po kayo, sir, ni Joel.
Okay po.
Oh, solid. Balikan Boys. Balai Agos. John! <laughs> Ah, sige.
Lipat na akong parking.
Have you seen this place before?
No.
Mm-hmm. So, <laughs>
Very good. I said to Alan when you went to the toilet, I'm going to bring Ariane up here because she likes things like this.
mm, yeah. Mm-mm, mm-mm.
Because when she sees things like that, it reminds her when she was in on the province as a, as a little kid.
Mm. Yeah, good place, oh.
She's still a little kid now.
<laughs>
They all are, aren't they? Really?
I just got this from the river.
Oh, very good.
That one is ours. The one with the white flag. But we have to remove our shoes to get there.
Oh. <laughs> Nagkaroon ng shirt sa labas.
Ewan ko, baka one fifty.
Ito sa atin.
Ah.
So, punta na kami sa aming balsa. Yan na yung balsa.
Pasaing na lang po kami.
Ayun oh, bumili si Alan ng isda oh.
Buro, apat na kilo.
Okay.
Ayan, ihaw-ihaw lang po tayo dito. Papakita ko sa inyo, mga inaanak. Ha? Sige lang. Ay, di baka nakatali doon. Ipakita mo yung ihawin natin. Here's our menu for today.
Yan po ang aming iihawin.
Okay lang.
Kainan na ah.
Bin, I think we could be sinking. When we came, these were above water, and now they're, <laughs> now they are not.
Hindi, pwede kasi tayo
Grabe guys, ang ganda ng place dito. Ang ganda ng resort. Kahit na Sunday, hindi siya ganun ka-crowded. Mostly pagka Sunday, ang daming family nasa outing. Dito hindi. May lugar na crowded, pero dito sa napuntahan namin na pwesto, yung Balai Agos, hindi eh. Kung interested kayong pumunta dito sa lugar, better magpabook kayo sa Balai Agos na uh, web uh, Facebook page. Message nyo lang, message lang kayo doon para makapag-reservation. Ayun, so guys, paayos na kami dito sa Balai Agos. On the way na rin kami pauwi ng bahay. So ang daan namin is ano na, Laguna. Hindi na kami babalik ng Marilaque. Mas malayong daan nga lang pauwi, pero at least may iba ng ruta. So overall, nag-enjoy kami dito sa Balai Agos. Maganda yung place. Ah, uh, malamig ang tubig at malinis. So kung may time kayo, visit lang kayo dito sa place. Message din muna kayo sa may Facebook page nila para makapagpa-reserve kayo. Kasi parang limited lang yung uh, boat nila.
Na, okay. Next destination, Lolo Taleng, Halo-Halo, Pagsanjan.
Lolo Talengs.
Tama.
<laughs>
Kumusta ka naman, bro?
Hina mo bro, hindi kita masyado marinig. <laughs>
Hindi na kasi
Oo, nagloko na yung sa atin.
yan. Relax na relax sa kanya. Activity.
<laughs>
Mga rider. Kasi dito yung halo-halo kasi dito sa Lolo Ken.
<laughs>
So, pwede natin.
Muna ka na.
<laughs>
<laughs> Wow. Lumban.
Galing kami sa
San Miguel, oh.
Ha?
<chuckles>
<laughs> San Miguel.
Naghahanap na ng beer si R B.
<laughs>
dito sa kanan kayo sa sign na Lolo Tuge, ah.
Lang neto, ah.
Uh,
Pag sign na Lolo Tuge, kanan kayo, ha.
Officer
Relax, ingat lang.
Lolo Tuges Resto.
Na kami. So, kain muna kami. Pahinga muna. Go.
No? Ano ba dito? So guys, dito muna kami sa Lolo Tuges Restaurant. Magpapalamig lang. Then pahinga. Then after nun, uwi na, sibat na. Diretso ng bahay. Same time, update, update. Halo-halo break.
Motorcycle parts and accessories.
So yun guys, paalis na kami dito sa Lolo Tuges Restaurant. So diretso na rin kami pa uwi. Pauwi ng Dasma. Ito ko na rin po tatapusin yung aming adventure and ating vlog for today. And sana nagustuhan nyo yung aming lugar na pinuntahan. And kung malapit din kayo sa location, visit nyo na rin yung uh, mga pinuntahan naming place for today, lalo na yung Balai Agos. Sana po nag-enjoy kayo sa ating adventure for today. Maraming maraming salamat po sa pagsama sa amin. And kung bago lang po kayo sa aking channel and nagustuhan nyo naman po ang aking video, pakikihit na lang din po yung like button and subscribe. So yun lang po. Maraming maraming salamat po ulit. Until susunod na biyahe. Thank you. See you on the road. Travelmotoph out.